Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, na puksain ko ang mga demonyo na mga sa katawan ko. Santi Francis.
Ang buwan na yung hindi ka makatulog, masakit yung balikat mo, taon na po.
Tagal na.
Ano ba? Sige, at manalangin tayo sa Panginoon at sa ating Amang Dakila upang tuluyan po kayong gumaling. Sugang po natin.
Hindi ako mama.
Kung hindi makapasok sa katawan mo, susundin niyo na lang po yung sasabihin ko para matanggal na po yung ngalay niyo ngayon na para makatulog kayo. Nagpa-check up ka na po sa doktor? Hindi pa?
Inom lang ng gamot. Tapos lana, hilot.
Sige, tingnan natin yung sa doktor ka, kuya. Pakitanggal po isang medyas. Sige, sandal lang. Ito po kuya, bago ka pumikit. Ito sakit doktor. Ito, masamang elemento, mga kaluluwang ligaw. Ito naman palipadangin, kulam, barang. O, balik tayo sa sakit doktor. Tingnan niyo po na kami yung video. Yeah. Ito ba? Balik tayo sa sakit doktor, ha? Pikit po. Pikit lang po, huwag mumulat. Sumasakit lalo, tumitindi. Okay, mulat po, mulat. Mulat kuya. Ito, sinabi ko, mga masasamang elemento, engkanto, kapre, mga gano'n. Pikit po.
Aray ko.
I'm off, mulat na po. Palipadangin, kulam, barang. Pag ito sumakit, positive yung sinabi ko sa'yo, may gumagambala sa'yo. Pikit.
Wow.
Oh, papalitan po natin ha. Pupuntan. Ibig sabihin, papalitan ko manipis lang. Huwag mumulat hanggat hindi ko sinasabi. Kung hindi po makakapasok, kuya, ang gumambala sa'yo, susundin mo yung sasabihin ko. Pag sinabi ko pong, nakapikit ka na, no? Pag sinabi kong alisin mo mula ulo, eto gaganti mo. Dalawa. Ganun, ganun. Ganun ha. Pupuntan lang po ha. Malambot lang po yan. Para mawala na po yung ano mo ngayon. Ngayon mismo, hihilingin ko sa Panginoon, sa dakilang Ama, na gumaling ka na. Walang sakit sa puso to.
Wala po.
Okay. Pikit. Huwag mumulat.
Aray, aray ko.
Sic verbum carpactum is designum crosses the enemies nostres liberanos noster.
Aray, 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 aray. Wow, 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 wow.
In nomine Patris Spiritus Sancte.
Sakit.
Amen. O dalawang kamay po mula ulo. Sige po. Kung saan yung masakit sa yung parte. Kung saan. Tapos yung hindi ka makatulog, mismo sa ulo, ganun-ganunin mo. Yan, yan. Itapon nyo po, itapon nyo, itapon. Yan, ganyan. Sige po. Tapos yung balikat, yung balikat. Puh! <clears throat> Sige po, sige, sige.
Aray, aray, aray.
Sige po. Sige po. Alisin niyo po, alisin niyo kuya. At mamaya, hihilingin ko sa Panginoon na gumaling ka.
Sakit, masakit. Aray, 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 masakit, masakit.
Sige po, sige po. Kunti na lang po, kunti na lang po.
Aray, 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 masakit.
Sige po, sige po. Sige pa po, sige pa po kuya. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Puh!
Aray ko.
Sige po, sige po. Kunti pa po, kunti pa. Kunti na lang po, kunti na lang po. O, tingnan niyo po ha. Papel lang yun, no?
Oh, oh.
Sige pa po. Para po mamaya, pagkainom niyo ng tubig na may asin, eh, tatanungin kita kung ikaw ba'y guminhawa o nawala yung ngalay mo sa katawan mo. Pikit lang po. Pikit lang. Isa pa, isa pa. Sige pa po, isa pa po. Palipadangin nito, babae.
Ay, aray ko!
Sige pa po, sige pa.
Sakit. Aray, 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 aray.
Tulungan ko na kayo ha, tulungan ko na kayo. Sige po, kunti na lang po, kunti na lang po.
Sakit. Aray ko.
Para makatulog na rin po kayo mamayang gabi. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, hinihiling ko sa inyo sa mga oras ito na mapagaling po ninyo ang lalaking ito. Tinatawag ko ang Diyos na pupugot ng ulo upang puksain ang gumagambala sa lalaking ito. Jesus na nadanam dayos, San Ipiratis, Akmek, Atal. May asin na po yun.
Sakit. Aray, aray.
Wala.
Upo kayo maayos. Inumin niyo po. Sige. Isa po. Galaw-galawin niyo nga po yung balikat niya. Uy, ganun, ganun, ganun.
Naawa.
Ano nangyari?
Oo, nakakon ko na.
Nawala. Diba?
Kasi alam niya nagtatrabaho ka eh. Ayaw niyang patrabahuin ito, Apo eh. Gusto niya gutumin ang pamilya niya.
Isa pa nga po, yung sa balikat, kung talagang ano.
Abot ko na, oh. Abot ko na yung mga... Dati di ako makapagkamot ng likod eh.
Amen. Palakpakan natin, Panginoon.
Amen, amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh, thank you.
Thank you, Panginoon. Maraming salamat.
Magandang umaga sa inyo lahat. Ako si Apo Chalyn, isang sugo ng Diyos sa Ilwas, Subic, Zambales. Eto, nandito ako sa area ng Barreto. Hindi ko na po tutukuyin kung anong pamilya to. Yun nga. Kung sino mang gusto lumapit sa akin, andyan po ang number ko sa Facebook. Tawagan nyo lamang po ako. At sa mga malalayong lugar, bigyan nyo lang po sa akin yung saktong address nyo at tatawagan ko yung may-ari ng sasakyan at sasabihin ko sa inyo kung anong presyo na sasabihin niya po. Pagdating naman po sa inyo, diyan sa lugar nyo, matapos ang gamutan, donasyon lamang po para sa akin. Muli ako si Apo Chalyn, magandang umaga. Wala na po, okay na.
Meron siyang subscribe. Ay, meron siyang YouTube.